Kim Chiu sinupresa ng Showtime Fam sa kanyang anniversary,Vice lumabas kasama ang Showtime Fam. Bilang pagdiriwang sa ika-19 years anniversary ni Kim sa showbiz, ay talagang nag-effort nga ang kanyang Showtime family at sinupresa nila si Kim Chiu sa kanyang dressing room kanina habang dala nila ang bulaklak para dito. Bukod sa naging effort ng Showtime family ay nagpadala din ng mga bulaklak kay Kim ang kanyang mga fans.
Congratulations! Sakto! Yeah! Oh, thank you! Happy anniversary! Thank you very much! Oh, thank you! Love it! Thank you so much! I love it!
19 years.
May mga paganon pa kayo, ah. And 19 years also, Ate Trina. Ate Rose.
Rose and Trina.
Yes, thank you po.
19 years sa industriya.
Salamat. Thank you po, mga pabati pa.
Congrats, Kimi!
Thank you so much, we made it. May mga ano pala, no? Sige, magmano pa. Sino pa mamano? <laughs> Oh,
Samantala, ngayong gabi naman ay lumabas sila Vice at kanilang Showtime family.
Kasi sabihin niya,
Kasabay ng pagdiriwang ng anniversary ni Kim ay nag-celebrate naman ng kaarawan si Josh na anak ni Ma'am Kris Aquino, 30 years old na ito ngayon.
Ate Kim, touch mo Gloria Call. Shake mo muna. Inumin mo na, Ate Kim. Ate Yoli, kawa mo ako kalamansi juice.
Sure. May lemon juice.
Call.
May lemon Ay, gusto mo kalamansi?
Kalamansi.